Guys, paano ano nung kabayo? Sandali.
May kabuti?
Oo, yung mamarang yan.
Wow!
Ano, kain ano?
Ang sarap-sarap.
Ayan. May mamarang. Kahit ito lang ang aking gulay, ayos na sa akin.
Kain na! Then.
Sige, sige.
Nako. Sold sa mamarang. May mamarang pa pala ngayon. Ano ate?
Hindi, yung ano ko pa yan. Nakuha ko pa, nilalagay ko sa freezer.
Ah, oo. Pinipreserve mo na.
Ah!
Kain na tayo!
Kain na! Ito, ganito ginagawa ni Mia, no? Sa Mais Mare.
Ah.
Ay, kaya pupunta.
<laughs> Ay, grabe ang mapagi ang bundok, oh.
Sabi ko eh, may puntahan lang ako. Nakakauwi mo na to. Dapat hindi ka na lang umuwi.
<laughs>
Hindi ka matandaan.
Punta kami ng Masalukot. Ang ganda ng view.
Dapat hindi ka na lang umuwi. Akala siguro niya dito kanina wala ako.
Ah.
Kaya nagsigarilyo siya sa labas. Ilagay mo na niya doon sa ano. Pinatod niya doon sa upuan doon sa kay baby doon na parang tago.
Oo.
Kasi
Ay, tama.
kaya hirap iwan ng pera yan.
Oo. Kaya dapat din na ano, binibigyan.
Kung ako kay Catherine, matakot ko yung Batangas.
Oo. Uy, may palay na, oh. Ang bango niya sa umaga.
Oh. Ay, ilang araw na lang to.
Uy, ilang araw na lang, parang nahihinog na siya. Malapit na siyang anihin.
Wala nang pagkaon.
Mahaba na rin pala ang kalsada dito. Nga ngayon ulit ako nakapasok dito. Diyan kina Maylene. Dito kami na Maysan.
First time ko nga nakapasok dito eh.
Diyan dati sila eh, sa Ilaya.
Ah, dito?
Oh, taga rito sila. Oh, ang ganda na ng daan dito pala. Ganda na ng daan.
Oo guys, ang ganda na ng daan din eh. Kami magra-ride puntang Masalukot. Sarap ng simoy ng hangin. No? Sariwa-sariwa eh. Yan ang kagandahan sa probinsya eh. Wala nito sa Manila. <laughs> Only in the province lang.
Ay, saan? Wala to. Dito lang sa province.
<laughs> Ah, ang ganda naman. Palusong, palusong, palusong. Ay, ari pala'y ano? Sapa, ano? Oo. Aba, alala. Oo, umakyat. Ah, engay! <laughs> Eh! Layo din pala ng Peter Farms na yun eh. Pero maganda na nga ang daan din eh. Sold out na lahat yun eh. Ang bilis mga sold out ng mga lupa doon. Ang lamig! <laughs> Malapit sa bundok. Open Street.
Doon na ulit. Doon. Oo.
Ito yung kain ni Kay.
Oo. Mga kamag-anak nila. Garib.
Ah. Hindi pa nakapunta din eh. Sabi ng layo.
Dito yata kami bumili ng baboy eh. Kasalan si Hana.
Ah?
Hindi sa kanyang pinsan.
Dine?
Oo. Pero kabilang aring bahay. Kain muna natin. Kain.
Minsan ka lang naman dito pumunta daw. Kaya
Kaya nga. Ayan na, sa Peter's Farm. Yan na.
sulitin mo na yung malayo-layo.
Parang yan na ang Peter's Farm. Uy, ang ganda. Uy. Nice, nice, nice.
Ang ganda na.
Uy.
Itong Peter's Farm.
Oo. Ayan na. Ah, the Peter's Farm! Oh, welcome to the Peter's Farm. Yan ang kanilang ano, oh, yung kay Tigong yan.
Ito?
Kanyang rest house.
Rest house.
Ang ganda, oh.
Ganda. Ano yan? Hindi pa tapos?
Tapos na yata ito eh. Parang yung magkain-kain ba?
Ay!
Uy. <laughs> Yeah. Yeah. Ito na kami sa Peter's Farm. Teka, chat ko si Edith. Ganda! Ang ganda ng daan, oh!
Papunta?
Ang ganda ng daan, oh. Tinan mo, oh. Wow.
Ay, ginagawa pa pala eh.
Oo. Daming beans! Ang lawak na kanilang, ano, taniman.
Ngayon lang ako nakakita ng farm.
Uy, ang laki ng taniman nila.
Magandang tanghali po.
Kiraan po. Ang ganda naman ng ano.
Sa bike yung are eh.
Ang ganda ng farm ng ano, beans.
Sa purong totoo, ngayon lang ako nakakita ng taniman ng beans.
Ako din.
Ang kalimitan ay sitaw.
Yan pala eh.
Diyan tayo dadaan?
Oo nga.
Diyan kami dadaan.
Kasama ka dun sa...
Ang ganda ng ano ng beans, ano.
Kung ako'y kumain ng tanghalian, papaiwan na ako dun sa farm.
Oh.
Magluluto ang Kuya Tibing ah.
Oo nga pala.
Wala akong kasama dun eh.
Di ka na, hindi mo nga naman sinama si Carlo, eh, hindi mo niyaya.
Oh, may motor naman si Carlo eh.
Oo nga.
Oo.
Si mama eh.
Aba!
Ay, hindi ko alam eh.
Sabi nagyaya ka sana.
Si tita eh, hindi nagyaya.
Katulong ko.
Carlutan. Oh.
Tuwang-tuwa pa naman yung pag nasasama.
Ayan ang sapa.
Anak, madali ka sa tuod. Ay, sitaw na.
Pababa, pababa, pababa.
Sitaw na to. Hindi na kuwan.
Hindi ha?
Patani.
Oo, sitaw na.
Parang din pala din eh.
Hala, patay! <laughs>
Di para din pala po tayo babagsak sa kuwan.
Ah, wala din dinindaan.
Bagsakan din pala ho ng ano. Ah.
Ay, di rin pala tayo.
Sige, ayos lang. Di pala ho tayo sa gubatan.
Ayos lang yun, ayos lang yun. Yan, di ikaw ayan.
Sige, okay lang. Walang problema.
Ang galing. Yan, ito ang daan dito.
Ano?
Yan!
Ay, sila ate Eden dito dinadaan.
Oo. Dito sila, sanay na sanay na sila rito. Ang lupa dito yung pumapagkit sa tsinilas.
Masyado pong madikit.
Madikit.
Mm-hmm.
Malagkit.
Kaya pala hindi ako nag-brush ng tsinelas.
<laughs> Yan, daming kawayan. Kasarap din ng ano, ng ano.
Para ang... Uy, ang daming ano.
Labong!
Labo.
Wala ah.
Wala naman.
Aray ko!
Ang dami daw na bungay. Wala naman.
Ayun na, maliliit.
Wala! Wala ang labong!
Wala nang labong. Tapos na ang paglabong.
Ay, gayon.
Yan, ang sapa. First sapa.
Oh.
Yan ang unang sapang ating
Oh, tara.
aritain ng kabayo.
Up.
Kambing na malaki ni kabayo.
<laughs>
Dito tayo, guys.
Yan.
Magcamping. Ito, sapa.
Yan.
Anak, dahan-dahan ha. Baka madulas ka.
Dagasa.
Laking tao pa naman.
Kaganda sana rin kung malalim.
Yan, ang lalaki ng bato.
Ay, kala ko isapa na malalim eh. Yung
Oh, kaganda kong malalim. Hindi ako hindi nakatawid.
Hindi, kung may malalim na part din eh.
Bakit? Liligo ka?
maliligo.
Parang meron mo.
Dito na lang ako.
Diyan sa natin.
Alam na, lalangoy. Parang ganito yung ating pinanguhaan ng pako.
Ay, hindi naman kita. Hindi. <laughs>
Ayan.
Kagaling.
Padalawang sapa na tayo, guys. Malapit na.
Pangalawang sapa.
Kaya pala sabi natin, tayo uwian din. Dapat kasi di na kayo natulog.
Nako.
Kaya sabi niya, ano, bakit daw uuwian?
Pangalawang sapa na tayo, guys.
Ba't daw kadali? Hindi pala bakit uwi. Bakit ang dali? Ayan. Yan ang pangalawang sapa.
Eh, Mara, hindi mo kasi sinabi.
May nakita pa akong may tatawid ang ano, kawayan.
Ay, ah.
Ito na ba yun?
Wait, manonood muna ako ng mga dudulas.
<laughs>
Manood ka dyan, video mo.
Ay, hindi. Marami yung kawayan na yon. Parang tatlo, apat na kawayan. Kita ko sa vlog ni Eden.
Ah, kaunti lang na palang sapa.
Oh, dalawa, tatlo.
Oh, tatlo.
Oh, patatlo na yon.
Pangalawa ko lang ha.
Pangalawa re.
Oo.
Sapa na ito. Ayun pa.
Ay, oo.
Sabi ni Kapin Duling, ito ano daw lima.
Lima. <laughs> Oh, ito na yung patatlo.
Yo.
Wow.
Pangatlong sapa.
Ito na yung pangatlong sapa.
Hindi naman totally sapa. Ito na sapa. Ano lang.
Batis.
Sapa nga yan, ang sinasabi ni
Ito nga yung sapa.
Ah, ito ba?
Iba pa yung batis.
Ah? Ay, pag walang ulan higayan eh.
Higa na. Pero sapa pa din tawag dyan. Kaya naman tayo ulit. Akyat. Akyat. Baba.
Aray ko po.
Akyat. Baba. Akyat, baba. Akyat, baba. Akyat, baba.
Anim na itlog. <laughs> Isang isda, konting kanin.
Yeah.
Ito kung mamamatugoy ng sinturis ko paano? Mano? Sinturis.
Eh, sa ano sila umaano? Nagkakabayo sila dito eh. Pag sila nababa dito, nakakabayo yung mag-asawa.
Ah, nakakabayo.
Oo. Kita ko eh sa vlog ni Eden.
Pare, baka na lang.
Nga! Nga! Mo! Dami San Fernando. Mo!
Nakita ko si Torres.
Hingal baka? Ya! Aya! Ano ga? <laughs> Aya! Natrap! Mo! Ayan, kabayo. Kabayo yata rin na Eden eh. Uy! Uy!
May aso na, may bahay na dito.
Ay, may namumutin. Ano? Ito. Nangunguha ng pangkumpay.
Sa isda, kinakain.
Bakid. Bakid. Ang daming sinturis.
Na-harvest na nga rin si Torres. Pa! Hindi pa ho. Ay, hindi pa.
Mahilaw pa.
Ah, galing.
Yan ang bahay.
Ayan na, nakita ko na. Kaya relax, relax na lang.
Malapit na kami, guys.
Hindi pa naman ako nag-umagahan.
Finally. Madaming makakain na ito.
Yan na nga. Ito na nga ang bahay.
Kaya ito lupa, lubog na lubog. Kasi daan ng kabayo.
Oo. Dinadaanan ng kabayo kaya lubog. Ano? Bakas ng kabayo.
Mare?
Ha? Ano yan?
Akala ko yung mabango na ano.
Halaman yan?
Halaman pala. Meron ko doon.
Dito kami. Narating na namin ang destinasyon namin. Ito na. Ito na kina Vlog Eden. Kina Eden Makalintal. Den! Ay!
Ay, akin sinampay!
Ay, ari si Chiki! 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 Hi, Chiki! Hi! Hi, Chiki! Ano, kilala kita?
Ano, kaya pa?
Kilala kita?
Ate, namayat ako.
Oo nga eh.
Hi! Hi! Ang cute!
Kaya pa?
Ah, kaya pa!
Kaya niyo pa?
O, di ba? Lapit ho?
Lapit naman eh!
O, lapit.
<laughs>
Makakaulit.
Makakaulit pa?
Makakaulit.
Oo.
Malapit naman kaya lang i-ano, yung ganon-ganon.
Ano?
Pero malapit naman siya.
Ahon lusong.
Oo.
Akit ka din ate. Mabilis lang.
Pawisan na yun. <laughs>
Ay, ayun. Ay, may ano.
Ah, alin?
Mayroon nga doon ko ano, paminta, oh. Paminta.
Yan, paminta.
Oo nga.
Yan, mga vlogger.
Mga vlogger.
Paminta. Guys, may paminta.
Taga Manila yan eh.
Sa ano pa yan? Sa summer pa ang ano niyan.
Kaya yan eh, pag nakakita ng damo, kailangan makakain eh.
Summer pa yan.
Ah.
Salamat eh.
Hi. Hi, thank you, thank you.
Salamat din na. Akit din eh.
Halika.
Ala, ang ganda ng bahay.
Ang cute ng bahay ni Vlogger Eden. Karating na kami dito kay Vlogger Eden.
Kuryente.
Meron na kuryente dito.
Saan dumaan?
Uy, ang ganda ng bahay niya.
Diyan sa ano din, Candelaria.
Ang cute.
Pasensya na, nawala ng power.
Ay, ang cute. Pero wag ka, meron siyang LCD. Ay. Ay, ang ganda ng bahay mo din.
Yan, nakapunta na si ate dito.
Kasama natin.
Oo, sa wakas. Sa wakas nakarating na kami dito.
Makalat pa.
Let's go, let's go! Let's go!
Chiki! Chiki!
Dali lang yung akin.
Yan si Chiki! Yan si Chiki!
Let's go, let's go!
Andito na kami sa bahay ni Vlogger Eden. Oh. Di ba? Ang lamig ng ano mo, ng bahay mo, utak mo. Patak ang aking samin. Oh. Oh. Sumilip sa bintana.
Maligo ka naman.
May nanghaharana, dungawin mo, giliw.
Ang sarap din eh, Den.
Nakarating kayo din eh. Handali,
Nasaan ang iyong habibi?
Naando na, hindi mo nakita nagmamawer?
Ay, hindi ko napansin.
Siya yung nagmamawer doon. Dali. Kami hindi pa nagtatanghalian.
Ang kintab naman ng iyong sahig.
Busy-busy kami.
Grabe naman. Ang ganda ng bahay mo din.
Wow!
Oo, ang lamig.
Ano pa yung sapatos ko?
Sarap. Oh.
Saan kayo nakarating?
Doon sa ano? Guys. Ang sarap ng aming ulam, guys. Bango-bango. Bango-bango.
Meron pa din sinaing na ano.
Kain na tayo. Maganda?
Kilo.
Kilo?
<laughs> Sabi sila.
Walang ilaw. Brown out.
Toy, ka, parang kain na.
Oh, parne na tayo. Tawag na din si ano mo.
Hayaan mo na yan at nag-aano na ano na.
Si Lablab mo. Ay, ito pa yung usong pinggan, no. Antik na to.
Saan ko nilagay na yung pang-remote?
Ito na, kain na tayo. Alin pambuhay ng ilaw?
Oo.
Oh, pinggan.
Yung remote, yung pang-remote dyan.
Nak, parang.
Hindi ko alam.
Ah.
Kakain.
Ay, ayun!
Ayun, pala.
Ano yun? Bakit?
Ano yun?
Remote na?
Nang ito, ang kanyang ilaw.
Ah, may remote dyan?
Oo. Buti may ganyan ko.
Meron ako dito, may mga solar ako.
Oo nga.
Yan. Uy, liwanag!
Ayan!
Yun! No, ang sarap ng gulay na mais.
Ganda ng yung plato namin noon, ganito.
Plus pritong isda. Pritong isda.
Kain na tayo, anak. Parang na, nak.
O, para na, kain na tayo.
Yung plato namin.
Kain na na.
Mm. Ate, sumabay ka na sa amin. Ah, si kuya.
Ayan, nag-aayos pa ng ano ng kabayo. Sandali.
May kabuti?
Oo, yung mamarang yan.
Wow!
Ano, kain na, nak.
Ang sarap-sarap.
Ayan. May mamarang. Kahit ito lang ang aking gulay, ayos na sa akin.
Kain na. Then.
Sige, sige.
Nako. Solved sa mamarang. May mamarang pa pala ngayon. Ano, ate?
Hindi, yung ano ko pa yan. Nakuha ko pa, nilalagay ko sa freezer.
Luya pala eh.
Ah, oo. Pinipreserve mo na.
Ah!
Kain na tayo.
Kain na! Ito, ganito ginagawa ni Mia, no? Sa Mais Mare.
Oh, naglanding kami ngayon dito sa Peter's Farm. At pauwi na rin po kami. Ang ganda dito sa gabi pag pinasindihan tong ilaw na to. Ah.